Hmm. Mag-aayos tayo ng mga order ni Mother Dear sa Shopee. Pangarap niyang magkaroon ng dishwashing rack. Ang ganda niya actually. Ah.
Magbantay ya, tumatay ito pa na.
Bubble wrap. Oo.
Eh, measurement na mga panganagasin to.
Linis dito eh.
Hmm. Hmm, dagtatapakturanan.
Hmm.
Ure ma maturog kan.
Tayo nang mag-unpack. Yan. Nilagay na lang niya, hindi niya alam na kailangan tanggalin ko mga to. Ay, mga protective cover niya. Stainless steel kasi ito, kaya natural lang na may mga ganito siya. Ayan, pero ang ganda niya. Next is yung takip. Ayan. Yun. Pero meron pa sa loob. Ah, kung ano-ano ang... Ang ganda niya actually. Ah. Ay, kailangan natin spray niya ng W D forty para mabuksan. Ah, sakto talaga siya sa ano niya, sink niya. Ang ganda.